Is up mga ka Chow, another good day, and for today's episode, kakain tayo sa isa sa pinaka pioneer ng mga Eat All You Can Buffet dito sa Pilipinas. Walang iba kundi sa Cabalen. Tignan natin yung kanilang mga menu at syempre yung presyo ngayon, no? Ah, balita ko nagtaas na daw sila. Tignan natin kung sulit pa rin at kung still masarap. So samahan niyo kami ng ating mga family! Let's go!
Let's go!
So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
So, sa Cabalen ngayon, ang rate nila is four hundred ninety-eight. As of April twenty-nine, twenty twenty-four, four hundred ninety-eight per head na. So, kakain na muna tayo. Tikman natin kung ganun pa rin yung lasa ng kanilang mga pagkain. Let's go. Tikman natin yung kanilang kare-kare. Mm, mm, mami, oh. Gawin natin crispy kare-kare kasi merong pork. Lord, mas.
Mami, masarap to. Oh, mukha niya.
Hmm? Hmm. Sarap pa rin.
three seventy-five na lang.
Laing. Laing naman. Mm. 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 Hindi ko alam kung gutom lang ako o talagang masarap.
Siyempre, pag sinabing Cabalen, talagang dati pa lang, ito na yung uh, Eat All You Can Buffet na sikat na sikat sa Pilipinas. Sabi ko nga dati may commercial pa to. So, buong family, mag-i-enjoy. Sa halagang four hundred ninety-eight pesos, isa pa rin siya sa pinakamura actually. Siyempre, kasama rin yung juice, no, sa Eat All You Can na four ninety-eight. Yung green na yan, yung cucumber juice. Tapos yung pink naman eh, parang Four Seasons yata. May iced tea rin sila. Yun yung kanilang juice station. Hmm. Siyempre, second round naman ka-chow. Di natin papayag na eat all you can. Isang round lang tayo. Tikman na natin yung kanilang dinuguan at pork sisig. Let's go! Let's go!
Yummy.
Dinuguan! Mm, mm, mm. Sarap! In fairness, ang sarap ng dinuguan sa Cabalen. Mm. Sisig. Mm. Sakto lang. Lasang sisig. Sarap.
Hirap pag masyadong sisig yan.
Ground yellow rice, adobo, chicken adobo, at saka tokwat baboy. Tikman naman natin. Mm. Chicken adobo. Mm, sarap. Mm. Usually sa mga eat all you can, hindi na pinapansin yung mga adobo eh, kasi common. Pero ito sarap oh. Mm, mm.
Hindi mo na.
Tokwat baboy naman.
Give na, baby boy na yan.
Go, go, go. Tokwat baboy. Mm.
Thank you.
Mm. Sakto lang. Malamig na. Mm. Pero yung adobo masarap.
Baby, ah. There!
Mawawala yung dessert natin. Halo-halo. Ayan, may milk. Yellow, palitaw, biko, mga fruits. Minatamis na saging at saka kuya. Yum, yum, yum. Ito, may ice scramble ngayon dito. Nakakatuwa. Ice scramble. Batang nineties. Whoop, whoop. Kasi natin yung ice scramble. Bago to, ha. Mm. Lasang ice scramble talaga. Ano? Mm, mm, Yummy. Okay. Kung nagustuhan niyo yung episode natin today, don't forget to subscribe to my channel. Click the notification bell. Bigyan mo na rin ako ng thumbs up para makita mo pa yung iba't iba natin great finds. Thank you so much, Cabalen. So, yun na nga mga kachow, no? Sa presyong four hundred ninety-eight, yung dinideclare kasi ng Cabalen niya yung less than five hundred. So, less than five hundred nga naman, dalawang piso difference. four hundred ninety-eight from three hundred seventy-eight yata before, no? Medyo malaki yung tinaas nila sa kanilang presyo. So, sulit pa ba? Pero para sa amin, medyo sakto na lang, no? Hindi na siya sulit. Pero syempre, yung mga four feet below na bata, yung mga baby, mga free, pwede na rin, masarap pa rin naman. So, maraming maraming salamat sa panonood nyo ulit. Stay safe! Ciao!
Ciao.
Ciao, ciao, ciao!
Ciao.